Nasunog ang makasaysayang Singha Durbar Palace ng Nepal habang nagpapatuloy ang mga protesta. Ito ay isang isandaan at dalawampung taong gulang na estruktura at ang pinakamalaking palasyo sa Asya na itinayo noong nineteen oh three bilang opisyal na tirahan ng punong ministro ng Nepal. Nasusunog ang Nepal, ang Land of Truth. Daan-daang kabataang Nepali ang lumabas sa kalsada, sinuway ang curfew, at nananawagan na wakasan ang korupsyon, nepotismo, at kayabangan sa politika ng bansa. Nilusob ng mga galit na mamamayan ang mga pangunahing gusali ng pamahalaan at winasak ang mga ari-arian. Lumabas ang mga bagong video mula Kathmandu na nagpapakita ng apoy na lumalamon sa Singha Durbar, na kilala rin bilang Lions Palace, isang isandaan at dalawampung taong gulang na estruktura at pinakamalaking palasyo sa Asya. Itinayo noong nineteen oh three bilang opisyal na tirahan ng punong ministro, nagsilbi itong upuan ng pamahalaan. Ngayon, ito ay wasak, ninakawan, at naglalagablab. Lahat ng flight ay sinuspinde sa Kathmandu Airport dahil sa kaguluhan. Isinara ang Tribhuvan International habang tumitindi ang protesta. Ang sunog sa palasyo ay bahagi lamang ng mas malawak na kaguluhan sa Nepal. Ang mga protesta na nagsimula dahil sa kontrobersyal na pagbabawal sa social media ay nauwi sa pambansang kilusan na pinamumunuan ng mga kabataang Nepali na nagsasabing sawang-sawa na sila sa korupsyon at nepotismo. Ngayon, hinihingi nila ang agarang pagtatapos nito sa pamamagitan ng pagkilos mismo. Nilusob ng mga nagpoprotesta ang mga gusali ng pamahalaan, kabilang ang gusali ng parlamento. Sa loob, winasak nila ang mga ari-arian, sinunog ang mga opisina, at nagsisigaw ng mga panawagan para sa pagbabago. Makikita sa mga video ang gusali ng parlamento ng Nepal na nilalamon ng apoy habang umaakyat sa himpapawid ang makapal na usok. Nasusunog ang parlamento ng Nepal, itinayo noong nineteen oh three bilang tirahan ng punong ministro. Nilusob ng mga nagpoprotesta ang gusali, ninakawan ito, at sinunog. Ang Singha Durbar, Lions Palace, ang pinakamalaking palasyo sa Asya. Kanina lamang, nagbitiw si punong ministro K P Sharma Oli matapos ang ilang araw ng marahas na sagupaan na kumitil ng hindi bababa sa labinsyam na buhay at nakasugat ng mahigit dalawandaang katao. Ang pagbibitiw ni Oli ay nagdulot ng malaking kasiyahan sa mga nagpoprotesta, na itinuring itong mahalagang sandali sa kanilang laban kontra pamahalaan. Nakitang nagdiriwang ang mga tao sa kalsada, ngunit hindi nito napawi ang kanilang galit. Iginiit ng mga nagpoprotesta na hindi sila titigil hangga't hindi napaparusahan ang mga responsable sa mga pagkamatay at hindi naitatag ang isang bagong, transparent na pamahalaan.
Nagsimula ang mga kilos protesta noong nakaraang linggo matapos ipagbawal ng pamahalaan ni Oli ang dalawampu't anim na social media platforms, kabilang ang Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, at X. Bagaman binawi ang pagbabawal matapos ang malawak na batikos, nagdulot na ito ng matinding galit. Ang mga kabataang Nepali, na sawang-sawa na sa kawalan ng trabaho, mga iskandalo ng korupsyon, at politikal na kaguluhan, ay ginawang panawagan ang ban para sa mas malalalim na hinaing. Hindi bababa sa dalawampu't dalawang katao ang namatay at mahigit dalawandaan ang nasugatan habang nasasaksihan ng Nepal ang isa sa pinakamalalang pampublikong protesta sa kasaysayan nito. Ipinatupad ang curfew sa Kathmandu, Pokhara, at iba pang lungsod, ngunit tahasang sinuway ito ng mga tao. Iniligtas ng hukbong sandatahan ang mga ministro at opisyal mula sa kanilang mga tahanan at dinala sa mga kampo militar habang winawasak at sinusunog ng mga nagpoprotesta ang mga bahay ng mga pinunong politikal. Ipinatupad na rin ang batas militar sa bansa.